Ay mga kabakyard, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano magkabit ng sliding door. Yan ang ikabit natin mga kabakyard. Kung paano magkabit ng door track hanger. So, kung paano to gamitin, anong tamang pagkabit nito. Yan yung door track natin mga kabakyard. Ay, nakakabit na. Tapos ito na yung partner niya. Yan yung door track roller. O roller. Yan, ganito yung pagkabit niyan mga kabakyard. Bali, itong may slot. Yan sa taas na parte yan. Bali, dito tayo maglagay ng tornilyo sa plane. Yan na plane. Yan. Yan, dito yung pinto nyo nakasabit. Tapos, o yan may slot. Ang purpose niyan, yung parang preno yan. Ito. Yan, pag nagsarado kayo, pag ganyan yan. Yan, may lock siya. Hindi siya basta-basta na buksan ng hangin lang. Kasi masyadong smooth tong ganitong ano mga kabakyard. Set up. Kaya kahit hangin, nabubuksan lang yung pinto. So, mas maganda may lock na ganyan, oh. Yan, ganyan ang purpose niyan. Mayroon na tayong butas dito. Yan, dyan natin yan ikabit. Nasukat ko na yan kung hanggang saan yung pinto. Ikabit ko mga kabakyard, ipakita ko sa inyo. Marami akong nakitang mga installer na hindi nila ginagamit to. Ito lang yung ginagamit nila. Kasi pag bumili ka ng isang set na roller, ito yung makukuha mo. Nasa 600 pesos yan kasabay ito. Pati ito. You know.
Yan. Kung sa kahoy, ini-screw yan. Pwede rin i-screw dito sa bakal. Pero mas simple na kung i-welding na lang, mas matibay din. Yan, yan, dalawa. Yan yung kasabay dito sa isang set na roller yan. Ito. Yan. Ang di ko magagamit dito mga kabakyard, ito lang na screw. Kasi pangkahoy ito. Yan, mamaya ipakita ko sa inyo mga kabakyard ang function niya. Importante to. Pero karamihan ng nagkabit ng mga sliding, hindi to ginagamit. Nakabit na yung isa mga kabakyard, oh. Ayan. Naka-screw lang yan. Pag ganyan na, ano. Ayan, dapat pasok mo na to. Ayan. Naka-screw na yan. Nasa tamang sukat na yan. Tapos sunod pasok yan ang gulong. Yung roller. Yan o, bangga oh. Pag pinilit mo, lagatik siya. Tigas oh. Pag pinilit mo rin, natanggal. Yan, diretso stopper yan. Lagatok. Pilitin mo yan, buksan. Yan. Masyadong malambot to pag wala yan, oh. Yan yung hanger mga kabakyard, oh. Bali, dyan lang yan nakaharap sa dingding. Yan. Kasi ang pagsabit na niya, pag ganyan. Halimbawa, nakakabit na yung gulong. Yan, sabit na lang to. Yan. Tapos yung paglagay din ito, yung may slot ang sa taas. Yun lang tanda nyo mga kabakyard.
Yan mga kabakyard, naka-hanging na. Ano. Yan, higpitan na lang natin yan. Yan, pag mahigpit na mga kabakyard, pag sigurado na kayong nasa hulog na, kasi kaya pa yan i-adjust kung wala pa sa hulog, pwede luwagan, higpitan. Pag sa tingin nyo okay na, pwede natin yan ispat dito. Yan, welding natin dyan. Dito parte, kasi pag kailangan nating tanggalin, grinderin lang natin. Kaya naman mag-grinder dito, isang spot lang. Yan, testing. Yan, sirado ko mga kabakyard, oh. Yan. Pag ipilit mong konti, yan, naglagatok siya, naglock. Yan, di siya basta-basta nabuksan, oh. Pero pag pinilit mo, yan. Doon naman sa dulo, yan. May lock din yan. Pag pinilit mo konti din, naglagatok siya. Di mo na yan mabuksan rin ng yung hangin lang. Kasi pag di nakalock, ayan oh, hindi nakalock. Oh. Masyadong malambot, oh. Pero pag nakalock, hindi mo na yan mabuksan basta-basta lang. Bali, wala pa tayong track sa ilalim. Maglagay pa ako dyan. Pinakita ko lang to kung paano ikabit. Kung hangin, hindi siya basta-basta mabuksan. Dapat persan mo ng konti. Yan. Ganon din sa pag-lock. You know. Yan.
Hindi mo mabuksan. Pag di yan na-lock, gumagalaw lang sa mga kabakyard. Kunting galaw lang, nabubuksan, ana, sarado. So pag tinulak mong may konting pressure, yan. Tumutunog siya, nag-lock na yon. Yun lang mga kabakyard. Maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa suporta. Hanggang sa sunod na video mga kabakyard.